O yan guys, tayo ay papasok na. Magandang umaga. Madilim pa. Yan. Madilim itong dinadaanan ko pa. May mga nagtitinda na dyan. <clears throat> Grabe, aga. four thirty in the morning, araw ng Friday. O yun, may ilaw na rito. May nakaupo, may tindahan ng mga pagkain. Yan, diretso. Tayo ay papasok na mga kaibigan. Yan na tayo, sasakay ng tricycle.